Ang dami nagsasabi sa atin na Ninong Ry, puro komplikado yan niluluto mo. Eh,
Ninong Ry, puro komplikado yan.
Ninong Ry, puro komplikado yan.
Ninong Ry, puro komplikado.
so may nanonood sa atin lolo tsaka duwende. <laughs> Eh, ito, luto tayo ng ano lang, ng simple lang pare. Ito sigurado ako kayang lutuin ng lahat pare. Gagawa tayo ng Pansit Canton, 3 ways pare. Okay, gumawa na tayo dati ng Lucky Me Pansit Canton 3 ways. Mga 3 years ago ata yun. Yun ay isang sponsored video. Pinatrabaho nila sa amin yon na may direction nila. Etong gagawin natin ay walang direction pare. Instant Pansit Canton. Kaya Lucky Me napili namin dito kahit hindi naman talaga to sponsor. Kasi ito yung pinaka-popular. Kaya may pumapasok na bago, Indomie. Okay din naman, masarap siya. Ang problema, walang nostalgia. Ito kasi may nostalgia. Yun kasi yun eh. Yung nostalgia na ibinibigay ng Lucky Me Pansit Canton na kinakain mo dati na naglalaro ka lang sa computer shop, eh naibibigay niya pa rin hanggang ngayon na matanda na tayo. So meron tayong 3 levels ng gagawin ngayon sa ating Pansit Canton. Ang easy, medium, tsaka hard. Etong mga level na to ay magre-require ng habang nagpo-progress tayo, mas maraming ingredients at mas skill intensive as we go, di ba? Pero sabi nga natin dito sa channel na to, sa bawat kaakibat na hirap, dapat may kaakibat na yes, oo.
Sarap.
So simulan na natin yan. Doon muna tayo sa easy level 1. Ano? Oy, sir. Oo.
Sir.
Yeah.
Sarap yan.
Sarap to.
Tiran niyo ako.
Sir, ako rin, sir.
Try. Ano ba yung sabi? Yung sabi niya, di ba?
Sabi ko, tiran mo ako.
Ah.
CEO natin, minsan lang bumaba yan dito.
Oo. Para tayong ano, para tayong nabasbasa ng presensya niya, di ba?
Sa taas na nagtatrabaho eh.
Parang ganun. So, ayun nga. Mabalik tayo sa ating pansit canton. Yeah.
Sir, uwi na kayo, sir.
Ingat sir, good night po.
Sir, the best namin,
Ingat.
Sir, ingat sir.
ha?
Kunat na, no? <laughs> Eto nga, noong 2020, post ako ng video ng pansit canton na di kailangan alisin yung tubig. Sabi doon, yak! Mali ang ginagawa mo. Kailangan mong itapon yung tubig. Ay, sorry. Kailangan mong itapon yung tubig para matanggal ang wax at preservatives. Sabi niyang ganon. May nag-comment na isa.
Ah.
Paano naman yung cup noodles? Parang kinwestiyon niya yung buong pagkatao.
Pati, oo, parang
Oo nga, no. Hindi na siya nag-reply. Hanggang ngayon, pre. Hindi na siya nag-reply.
tatandaan mo ba yun? Di ba si Weng Flores yan?
Hindi si Weng Flores to. Iba naman to, iba naman to. So, hindi ako naniniwala doon na kailangan mong ano.
Tama, tama.
Hindi talaga ako naniniwala doon. Kasi noodles lang naman yan eh. Ako, ang pinakagusto ko talagang paraan ng pagluluto ng pansit canton, yung hindi siya niluluto ng matagal para medyo buhay-buhay pa yung noodles niya. Si Alvin, gusto niya medyo malabsa na yung noodles niya.
Oh, hindi ah. Sa nanay ko talaga pinakamasarap magluto ng pansit.
Babaguhin ko yan ngayon. <laughs> Pansin nyo, konti lang yung tubig ko dito kasi hindi natin itatapon yung... Kasi ang wasteful eh. Papakulo ka ng marami, tapos tatapon mo rin yung halos lahat ng tubig, di ba? So, konti lang yung tubig natin. Kung mag-aalis man tayo ng tubig dito, konting-konti lang pare. So, meron tayong tubig dyan. Lagay na natin ang ating pansit canton.
Yan. So kaya binabasag ng konti. Ito, personal favorite ko to. Noong sinabi ko na to kala Ian noon, marami na rin mga tropa ko nakatikim nito na hindi ko na tropa ngayon at masarap din naman daw.
<laughs> Sino?
Tama, di ba? Tama, tama. Tapos may age-old question. Paano ka magluto ng pansit canton? Lulutuin mo ba muna yung noodles? Ay, sorry, sorry. Ipapatong mo ba yung powder at panimpla doon sa noodles? O powder at panimpla muna tsaka mo ilalagay yung noodles? May...
Dapat ako noodles muna eh. Kasi mamumuo yun sa ilalim eh.
Nadali mo iyan.
Hindi masarap.
Di masarap yung nasa ilalim, oo.
Pagka, oo. Mamumuo.
Pagka nilagay mo tong timpla na to sa taas ng noodles, maximize mo yung timpla.
Tama.
Tignan mo si Kuya Apo, nag-a-agree din, oh. Hindi kumikibo yan, pero may opinion ngayon yan.
Oo. Oo.
O, kita mo? Nagigilty ka, no? Kasi mali nanay mo, no?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Masarap pa rin magluto si Vivian ng pansit canton.
Hindi ko sinasabi hindi masarap. Ang sinasabi ko lang, mali. Ang totoo niyan, kung ano naman yung masarap para sa'yo.
Oo.
Tama, tama.
Pero mali ka. Pero dito sa gagawin natin, magkakaisa tayong lahat. Kasi ilalagay ko to sa kaldero. Oo, actually, tinan mo.
Ah.
Nagdaldalan tayong konti. Nawala yung tubig.
Okay na.
Wala na tayong kailangang itapon dyan, di ba? Ngayon, lalagyan natin to ng butter. Ito personal favorite ko talaga to, ha. Tagal ko nang ginagawa to, pre. Supot pa si Alvin, ginagawa ko na to. So, mga last week lang ginawa ko to.
<laughs>
Lagyan natin ng butter. Yes, marami-rami po talaga. Ayan po magpapasarap dyan. Tapos, ito kakaiba to, pre. Liver spread.
What?
Pare, di ba? Lalagay mo yan dyan. Tapos saka ngayon natin ilalagay ito. Nasa totoo lang, method ko pa rin to kasi sa taas ko pa rin nilagay. Di ba?
Hindi, lagay mo sa gilid para walang panalo.
<laughs> Ulitin lang po namin na hindi po sponsored to, pero lucky me.
<laughs>
Baka naman. Ayan natin yan dyan. Hahaluin natin ng ganyan yan. Surugin nyo yung reno. Ngayon, kung mainit-init pa siya, eto pwede nyo rin gawin to. Ginagawa ko rin itaw. Itlog, pero yolk lang, pare.
Ah. Wow! Grabe yun ah.
May mga nagsasabi na original daw ang pinaka hindi masarap. Naintindihan ko yun. Naintindihan ko yun. Kanya-kanya naman. Pwede mo rin itong gawin sa sweet spicy. Pero itong technique to, hindi to gagana sa ano, sa mga may kalamansi.
Team Kalamansi ako, Chili Mansi Kalamansi.
Chili mansi talaga.
Sweet spicy ako.
Ikaw, team ano ka?
Kung bakit ganun? Kasi pwede naman ako magdagdag ng kalamansi anytime.
Eh bakit yan? Templado na.
Hindi, kasi pag naglalagay ng kalamansi, kahit sa pansit, sa pansit canton, hindi mo naman hinahalo ng halo-halo yung kalamansi eh. May mga bites na may maasim, may mga bites na wala. Ayoko na bawat subo ko ay pare-parehas. Gusto mo ba lahat ng sinusubo mo pare-parehas?
Ah.
Oo.
Eh, yan ang pinagkaiba natin. Yan, pinagkaiba natin dalawa. Anyway, pare, luto na to. So, tikman na natin to. Penging plato. Sabi sa inyo, par, pag natikman nyo yan, habang kumakamot akong tuho dito, ay, napakasarap nito. O, may tinapay pang dumadating dito, di ba?
Uy!
Ay, gardenia, gardenia. Baka naman, di ba? Hindi madadry yan. Ang pansit canton kasi, kailangan kainin mo yan mga 5 seconds after pagkaluto.
Tama, tama yan, oh.
Ito kasi, madadry talaga. Ito hindi to madadry kasi ang dami natin nilagay na kung ano-ano dyan. So, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, sumama ko muna. Konti lang.
Yan, the perfect bite, pare. Alam ko na yun eh. Alam ko na yun eh. Lagi ko niluluto yun eh.
Ginagawa mo na yan.
Oo, si Alvin, alam na rin yan. Liga dito, Bin.
Hindi magulat si Alvin dyan.
Hindi, hindi magulat si Alvin dyan. Kita mo, hindi nga nagulat. Hindi ba bagets yung gulat, ganyan. Fuck you. Anyway, masarap ang pansit canton sa tinapay, pero eto lalo kasi may reno yan tsaka butter eh. Yung dalawang yun, masarap ilagay sa tinapay.
Oo.
Pero alam mo kung ano masarap sa pansit canton?
Oh.
Pinag-aagawan.
Tama, tama. Pinakamasarap na pansit canton, yung parang nakaw. <laughs> Alam mo yun? <laughs> Ang pinakamasarap na pansit canton, yung meron ka ng tropa nagluto para sa kanya, tapos manghihingi ka. Oo. Tingnan mo yan.
Uy.
Uy, mukha ko yan. Yan, tingnan mo yan. Oop! Ah! <laughs> Napakarami ko ng bagay na natikman sa mundong to. Andiyan ang wagyu, andyan ang sashimi, andyan ang hirap at sarap.
Uy.
Pero wala nang masasarap pa dito. Gusto mo bang matikman anong lasa ng kabataan ko? Halika dito. Handa ka na ba?
Handa na.
The perfect bite. <laughs> Ah, ano? Ang sarap, di ba? Ami, dili ka dito.
Ano sa
<laughs> Pero ano, masarap.
Ang sarap.
Ang sarap, di ba? Di ba ang sarap? Legit, pre. Walang halong biro. Umalis ka na.
Hindi, makakalis na ho kayo.
<laughs> Walang halong biro, pre. Hindi ako masyadong madalas mag-pansit canton. Pero kapag nagpapansit canton ako, special yan, pare. Kuya Bon, halika nga dito. Baka mag-drive ka. Kuya Bon, ilang taon ka na? 73?
Oh!
Tinatanong ko. Ilang taon ka na?
40 po.
40, okay.
40, bata ba? Life starts at ano, 40.
Oo. Marami ka rin natikman na pansit canton sa buhay mo.
Marami na. Oo, sa Beer House.
Sinisigurado. <laughs>
Ay, sorry.
Oy!
Sorry, sorry.
Sinisigurado ko, hindi ka pa nakakatikim nito.
Wow.
<laughs> Hindi, pero legit, par. Napakasarap niya, walang halong biro. Napakadaling gawin, and sige, may konting expense siya, pero pre, matatanda na naman tayo.
Mm.
'Diba? Kaya natin mag-splurge ng konti para sa mga ganito bagay. Pero hindi pa rin nawawala yung nostalgia. Andun pa rin siya. Yung amount ng butter at liver spread, nasa sa inyo na yan. Kayo na bahala doon. Pero I suggest, huwag niyo tipirin yung butter kasi yun yung nagpapadula sa kanya. Kaya tsaka tingnan niyo, pre, ang tagal-tagal na pero hindi siya nadadry.
Ay, oo nga.
Di ba? Di ba? No? Ang ganda pa rin niya. So, eto yung pinakamadali. Yung sumunod natin, medyo mas mahirap ng konti at mas maraming ingredients. At ang tawag natin dito ay Lucky Me Pancit Canton Chicken Alfredo. So, Lucky Me Pancit Canton Chicken Alfredo nga ang gagawin natin. Kung gusto mong iba, edi yakisoba Chicken Alfredo. Hindi ko alam kung gagana yun. Pero eto, gagana to. So, nagtunaw tayo ng butter dito. Pwede rin namang ano lang, mantika. Tapos, nakachop na manok. Ang pinili namin dito ay thighs, quarter leg, parang ganon. Pwede rin naman breast, pero mas masarap lang to. Boneless yan, syempre.
Baka mamaya pang chopsuey gamitin
<laughs> Wag yung pang chopsoy. Wag yung pang chopsoy, pre. Wag, wag, wag. Konting asin. Tapos bawang, medyo marami-rami. Medyo tostado na yung manok, pero konti pa. Tapos ilagay na natin ang ating Lucky Me Pansit Canton. Nagkamali kami. Dapat talaga yung sa una, sweet spicy gagamitin. Pero original, mas bagay kasi dito yung original. Pero kahit ano naman yan.
Pwede mo naman ulitin eh.
Hindi na, tumigil ka. <laughs> Sorry, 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 sorry. Uy, sumabog siya. Sumabog yung anghang niya. Pero okay lang yan, laban yan. Yan.
Galit na galit yung langit.
Oo nga eh. The heaven is very angry. Yan. Tapos lutuin lang natin to. Kung magkukulang ng tubig, edi dagdagan. Ganun kasimple ang pagluluto, di ba? Pwede rin kayo maglagay ng green peas dito, pero optional lang naman yan. Kasi kung makakabili ka naman ng manok sa palengke, makakabili ka ng green peas, andun ka na eh, di ba? Oo, andun ka na. Eh, nasa palengke ka na rin. Bili ka na rin ng all-purpose cream, di ba? Nestle, baka naman. Yun. Konti lang. Aha! Ah! Parang ang sarap! Tapos eto na, lagay na natin yung mga panimpla natin. Ayan. Actually, mas madali itong ano, yung sweet spicy. Kasi malapot yung sauce niya. So, hindi agad tumatagas siya kapag ginupit mo. Pero, apakaganda! Ngayon, dahil marami tayong dinagdag dito, baka tumabang. Tikman nyo lang to taste, pero palagay ko, hindi naman. Hindi na kailangan. Tapos, patayin na natin yan. Paminta. Tapos maglalagay sana kami ng kinchay dito, kaso lusaw na. Lusaw na pre, di nyo inalis sa plastic. So, spring onions na lang ilalagay natin. Yan. Pagka natuyo na ganyan, kasi patuloy pa humihigop ng sauce yung ano yan eh, yung noodles yan eh. So, pwede initin ng konti, tapos dagdagan nyo ng tubig. Ayan. Pwede na yan. Uy, pare, saktong-sakto umuulan, no? Parang gantong-ganto yung mga manonood ka ng alas 5:30, tapos bagyo, tapos walang pasok.
O kaya, oh, mga hapon, no, nagda-17, tapos kain ka pansit canton.
Akala ko,
Hindi eh, balita pinapanood ko ng bata ko eh. Nanonood ka ng Daisy 7?
Oo naman.
ano ka 17?
Bakit? Ang problema yung sa Sex Bomb Girls.
Wala. Wala. Ako may problema sa sex bomb girls.
Wala.
Wala ako. Anyway, eto na siya, pare. Tignan mo. Napakaganda at napakasosyal ng itsura. Sino mag-aakalang lang kami pancit canton lang yan, di ba? So, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, suma ka muna. Konti lang. The perfect bite. Tama ka nga, no? Parang okay nga maglagay ng mushroom.
Nakita kasi mo mushroom eh, oh. Mo mushroom eh.
Diba, no? Wow. Ang sarap, par. Tsaka, eto ah, sa lahat ng ginagawa natin dito, nire-resolve natin yung pinaka-main na problema ng Lucky Me Pancit Canton, which is, ang bilis niya madry. Lalo na yung mga taong katulad ni Alvin, pag nagluto, dire-drain lahat ng tubig. Ako kasi, hindi. Kung, kunyari, i-drain ko man siya, magbabalik ako ng konti tubig. Pero doon sa method ko, hindi na.
Tanga ang puta.
Turo ni Mang Sib yun. Pa, si Alvin, oh, tanga ka daw, sabi ni Alvin pa, oh. Pa. Pero yun nga, lahat to saucy. At lahat siya, hindi sobra-sobra pagkakaluto ng noodles. Kasi minsan kapag niluto mo ng sobra yan, nagiging ano yan, nagiging bibingka na yan, nabubuo yan eh, di ba? George, sumantikman to? Ayaw mo ata, bidi, ikaw na lang. Tagal eh.
Tagal
Tagal eh.
Tagal eh.
May pagdududa sa sagot eh.
sumagot eh.
Ayoko nung ganun. Oh.
Well, wag po.
<laughs> Ano mas masarap?
Sarap.
Ito o yung kanina?
Parang kanina.
Mas gusto mo yung kanina. Ito kasi, lumayo na. Sige, umalis ka na. Sige, ito kasi, nalayo na sa lasa ng pansit canton, pre. Nalayo na siya. Yung kanina kasi, pansit canton na pansit canton siya. O ano, ready ka na? Ayaw mo ata, Bin, ikaw nga muna. Oo.
Pwede bang ako?
Hindi mainit yan.
<laughs> Hindi ako sasandal.
Ay, tatanggalin yung green pies. <laughs> Tatanggalin nyo. Wala. Oh, sige.
Hindi!
Tinanggal ko na. Oh, wala na, wala na.
Ah. Pansit canton pa rin.
Sarap. Pero mas ano na siya, ang dami na kasi nating nilagay.
May creaminess na.
Pero yung tatlong green peas na kinain mo ngayon, masarap ba? <laughs> Masarap, di ba?
Oo.
Masarap naman ang green peas, di ba? Bakit ayaw mo kumain ng green peas?
Pag kaya lang tanggalin.
Green peas sa buhay mo, mancher, pare. Kuya Bon, halika na. Nabubuisit ako dito. Oh.
Sarap.
Sarap. Ano mas masarap? Yung eto o yung kanina?
Kanina.
Oh, di ba? Di ba? Yun talaga yung paborito ko eh. Hindi, yun naman talaga. Sige, umalis ka na. Yun naman talaga. <laughs>
Oh.
Okay, sige, halika dito. Yan ang gusto ko, hindi pa nagtatanong. Di ba? Ganun dapat. Oh. Wala, hindi mainit yan.
Huwag isang paghihintay ah.
Oh, di ba? Di ba? Ah, ito, ano mas masarap? Ito yung kanina. Ah, ito para sa'yo. Ito para sa'yo. Mali ka. <laughs> Sabi ni Alvin, lasang pansit canton pa naman. Totoo naman, hindi naman talaga mawawala yung identity, lalo pag nilagay mo yung sauce na yon, di ba? Hindi mawawala yun, pare. Dahil ang dami nang naglalaban-laban na lasa. Yung manok, yung green peas, yung cream, higit na, di ba? Medyo hindi siya nawawala pero humihina siya. Pero ang dami natin dinagdag na kung ano-ano dito na talagang nagpapasarap sa kanya. Pare, ibang experience din to. Ito yung mga pansit canton na pang ano na, pang third date na yan, pare. Yung una, pang first date yon. Para kang nag-e-effort pero hindi pa sobra. Kasi baka isipin niya, ay, grabe naman to. Pero pag third date na, eto na, pare.
Nasa fourth date. Babe, wala pa ibang pagkain ko di pansit.
<laughs> Kung mahal ka niyan talaga, tanggap niya yon.
Tama.
Pare, di ba? Pero legit, pre, okay talaga siya. Ngayon, paano pa natin mai-improve to? May kumana kanina, sabi mushroom daw. Pwede yun. Lalo na kung yung mushroom niya, yung maliit lang. Yung nasa maliit na lata. Kasi yung malaki, sobrang dami naman nun, pre, di ba? Slice na, oo. Isa pang pwede nyo ilagay dito ay
10 manok. <laughs>
Wagyu.
sasapay ko kayong tatlo. Medyo weird siguro. Egg yolk ng pinakuluang itlog. Gagayatin mo. Gagayatin mo yung egg yolk na yun. Masarap yun. Yung isa nga lang, ang weird nga lang doon, sayang yung puti. Kainin mo na lang. Huwag na lang pakita sa iba, pero ihalo mo dito yung yolk, di ba? Sa ating level 3, pare. Pilipinas tayo galing.
Aha.
Lumipat tayo ng Amerika. Tapos pupunta tayo Thailand, pare. Kasi gagawa tayo ng Lucky Me Pansit Canton Pad Thai, pare.
Uy!
So, ano nga to, pare? Lucky Me Pansit Canton Pad Thai. Di ba? Talaga namang ngayon ka lang makakatikim nito. Alvin, mahilig ka ba sa Pad Thai?
Sino pa tayo?
<laughs> Sibuyas lang, isa.
Oh, mantika. Gisa na natin itechiwa. Ano to ah? Gagawa tayo ng pad thai pero yung mga ingredients na gagamitin natin dito, yung mga makikita lang sa paligid natin. Baka mamaya papuntahin ko pa kayong Thailand eh. Mahal na agad yun. Pansit canton, 8 lang, di ba? 8 ba pansit canton ngayon?
Wala na, pre!
Uy, wala na 8!
Magkano ba?
8 ang puta!
15 na yan!
15.
Na, oo.
Ah, 15. Sorry. Sabi kasi sa akin, pagka-pogi daw, 8 lang eh.
Bakit benta yung benta sa akin?
Ngayon alam mo na, di ba? Bawang, pare.
Bango ah.
Yan, bango. Ang gagamitin natin dito, kasi maasim to eh, di ba?
Oo.
So eto, wala kami pansit canton kalamansi. Dapat talaga to may anghang. Kaso baka ngumaw si George. Eh, consider naman natin.
Ten.
Ah, so wala tayong pakialam kay George. So sige.
Oo, 5 piraso lang binili mo.
Oo nga no! 5 pirasong sili lang pinabili ko ah!
Sabi ko, 5 piraso lang.
Sino bumili nito? Si George?
Si George.
Oh, George. Sorry ah. Eh, kailangan mong kainin to.
Hindi, nag-aano ka daw kasi.
Sobra binili mo.
Baka bukas, nilagang ulam, wala kang patis sa mesa.
Tama, tama. Chop natin na ganire. So pagkatapos yung mag-chop ng sili, mag-CR kayo, ha? Sarap po yun. Sa mga naka-experience na po nun, sabay-sabay po tayo umiyak. Yan.
A man suffers in silence.
Aman suffers in silence. Tapos, lagyan na tayo ng begot. Itong tubig na to, para lang talaga maluto yung noodles natin. Yan. Medyo ano to, ang pad thai kasi hindi naman siya malagkit. Buhaghag yung, medyo buhaghag ng konti yung noodles ng pad thai. So pipilitin natin makuha yon. For best results, maganda na lutuin nyo ng bukod to. Tapos saka nyo ihalo para yung free starch na nandun sa pansit canton natin, eh maiwan dun sa tubig. Pero wala namang problema to. Doon tayo sa madali, di ba? Medyo malambot na yung noodles natin, pero maluluto pa naman yan further. Lagyan na natin ng hipon. Yan. Kung manok yung ilalagay nyo dito, isama nyo sa ano yun? Sa gisa, di ba? Itong hipon, no need na, pare. Mabilis lang maluto yan. Okay. So, ganito lang yung karami ng kailangan namin. Ito na naman po yung dumating dito. Parang nangyari na dati to, pre, ah. Yan. Ah, kami sa Thailand, no?
Teka na.
Part 2, part 2.
Part 2.
Sige, mauna na kayo. Pritong tokwa. Yan. Yan natin yan dyan. Sinaan na natin yung apoy kasi titimplahan na lang natin to, pre. Tamarind paste. Ito ang magpapapad thai sa pad thai namin. Yung sa inyo lang sana, huwag expired ng 2023. Pwede pa to.
Pwede pa yan!
Pwede pa yan.
Parang malablab, no?
Uy, tumigil ka, ha? Tapos oyster sauce, konti lang. Op, okay na yan. Asukal. Kailangan na asukal na ito. Manamis-namis ang pad thai. Kasi asukal. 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 Huwag masyado marami. Sakto lang. Ayan, pre, oh. Siyempre, lagay na natin itong mga panimpla natin. Again, ito ay kalamansi, pare. Ayan.
Pwede na pa ako
Ayan. Pre, oh, mukhang pad thai, oh. Pero siyempre, iba yung noodles niya, pre. Di ba? Kuha nga natin to. Uy, konti pa. Okay na to, par. Okay na to. Ngayon, di pa tayo tapos. Gagawa pa tayo ng itlog kasi lagi may itlog ang pad thai. At least sa mga nakikita ko. So, meron tayong manipis na ano dito. Lagyan natin ng mantika. Dalawang itlog.
Tapos yung mga bula-bula na yan, butasin lang natin. Tapos patay na natin yan. Meron pa ako nakalimutan ilagay dito sa ating pad thai mismo. Giniling na mani. Ito pong mani namin, binili namin ito sa tinda sa kalye. Pero pwede na rin ako, halimbawa, Happy Peanuts, nasa tindahan, bili ka lang ng magkano? Tatlong ganon, pwede na yun. Dikit lang natin ng konti. Pwede naman chapin. Mas madali lang talaga to. Lagay natin yan dyan. Muntik makalimutan eh. Eh, lagay mo lahat. Saluin lang natin. Plating na. Simple lang plating nito.
Araw ay na araw ay na yung plato niya.
<laughs> Dapat...
Lahat ng oriental dish dyan nilalagay.
Oo, dito niluluto. <laughs> Dapat mapalitan. Mahal tong platong to, pre. Dapat lang sulitin yan. Tapos, tatakpan natin yan gamit tong itlog na to. Hop. Oh, teka lang, hindi pa tapos. Kayo naman, oh. Wala pa, ayusin pa natin yan. <laughs> Ayusin pa natin yan. Igaganyan natin yan. Sisiksik natin yan dyan. Pagka ganyan, discreet-discreet lang, diba? Ano kaya laman yan? Ano kaya? Torta ba yan? Diba? Diba? May ano, may sense of mystery.
Mystery. Nag-iisa.
Wala pa nga nagnanaknak ngayon.
Teka, ba't malayo ka? Lumapit ka sa akin. May sasabihin ako. Lumapit ka sa akin.
<laughs>
Eh, kailangan ko ibulong sa'yo, maririnig kasi nila.
Sa'yo masyado malapit eh.
Maririnig kasi nila. Ay, secret lang. Huwag na, akin na lang yung secret. Akin na lang. Natin yan. Hala, ano yan? Hindi ko alam kung ano yan, Ninong Ry. Dami tumatawag sa akin sa labas no, Ninong Ry.
Ninong RY.
Ninong RY. Kuya Rai.
Nung Ray.
Tito Rai. Boss Rai.
Ninong Ry.
Chef Rai. Ninong Ry.
Siyempre, Erwan News ah.
Chef Ray. Yun. Madalas yun. Madalas talaga yun. Hinahanap sa akin si Anne Curtis. Sabi ko, asa showtime? Sabi ko. <laughs> Baka magtaka lang si Erwan, baka minsan may tawag sa kanya, Ninong Ry, di ba? <laughs> May sili tayo dito. Split natin. Tulad ni Kimchi.
Mystica.
Kimchi ako. Kimchi.
Rosel Pangilinan.
Ano, pinapa-split ko lang yung sili natin. Paro. Yan. Parang alam nila maanghang agad, pare, di ba? Baka magulat yung mga tao eh. At eto na, pare, ang ating Lucky Me Pansit Canton Pad Thai, pare.
Laki may pansit canton niya.
Yes, tama ka. Lucky Me Pansit Canton niya. Kaya Lucky Me.
Baka naman.
<laughs> O, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, soma ka muna. Konti lang.
Ang ganda niyan. Nalaglag mo, hindi ko malaglag yung ipon. Muntik pa.
Kamay mo na.
Tatlo na nga lang yan.
Oh, bumalik ka dyan. Bumalik ka dyan. Kain ka. Ben, napunta ka ng Thailand, di ba?
Ah. Oo naman.
Tikman mo to.
Tayo tayo, di ba? Saan ba tayo pupunta next, pre?
North Caloocan. Malayo-layo yun. Malayo-layo yun.
Mm.
Kuha, di ba?
Oh. Mm.
Oo, umiisa pa. Oh, ayun na, dinagit na yung hipon. Sama to.
Huh?
Oh.
Pikit ka muna, George. Pikit.
Pikit ka muna.
Wait ka muna.
Pikit. Oh, sige.
Ah, tapos pakinggan mo ito sasabihin ko. Sawadi ka.
Oo.
Kapon ka.
Oh, dali. Nga
Amoy
Ah, hindi,
nga muna.
mo muna, amoy.
hindi.
Oh, duminat ka eh.
Hindi! Ano ba? Ano ba?
Huwag kang didila.
Paano ka mapupunta ng
Duminat ka eh. Duminat ka eh. Ah.
Ah, ah.
Thailand yan?
Amoyin mo ah.
Amoy mo muna.
Sawadi ka. Kapon ka.
Oh, nga nga, nga nga lang.
Ang nga.
Subo.
Parang di na sa ano?
Pilipino?
Parang di na sa Pilipinong Pansit Canton.
<laughs> Diba no? Iba no? Diba no? Masarap. Oh, kumuha ka pa isa. Alam kong gusto mo pa.
Di ko natikman. Hindi, kabula ko ng Thailand talaga. Oh.
<laughs> Pad thai talaga. Ang laking kinontribute na lasa ng tamarind paste talaga. Iba yung gamit nilang noodles, pre. Pero ano, malapad siya na rice. Medyo transparent ng konti o puti. Oo. Lalo kapag nakagat na yung mani, minsan di okay yun eh. <laughs> Pero dito, <laughs> anong mani yan?
Ano ba?
Sumasagot. Diba? Pero ano, pre? Alika dito, alika dito.
<laughs> Dalawang araw.
<laughs> Oh.
Ah, yung ano.
Oo nga.
Oh, sige na, lumalapit ka pa eh. Sige na.
Ah, yung nag-Thailand tayo, tapos hindi binila ni Ami si George ng
Ay!
Oo, hindi nila si Ahmed and George. Pero kuha, di ba?
Pero ang dami. Tapos hindi talaga.
Parang 35 yung pinamili niyang pantalon eh.
Punong-puno, tapos wala sa listahan si George.
Biruin mo, at least mag 36 ka sa kanya, <laughs> alam mo yun? Alam mo nga si Mang Pat meron din eh.
Oo.
<laughs> Hindi, pero para legit, eto, masarap. Although, dito pinaka mahinang lasa, yung pansit canton. Alam mo yung kamot ng pansit canton sa ilong mo, tapos sabay hahagod sa utak mo.
Ah.
Yung amoy na yun, yung lasa yun, yung nostalgia na yun, medyo nawala dito. Siguro kasi, ang dami natin nilagay dito, mas malasa pa kaysa dun sa ano, o sa pansit canton. Pero ang nalalasahan ko dito ng konti na lang din naman, kasi kinain na ng ibang lasa, tawag mo doon, kalamansi, pre. Medyo nandun pa ng konti yung kalamansi. Pero masarap siya, pre. Promise. Ano to? Nung ginagawa ko to dati, ang ginagamit ko sa kanya, Knorr Sinigang Mix. Okay siya, masarap siya. Pero nagkataon, meron kaming ano dito, tamarind paste na expert ng 2023. Ginamit na rin namin. Okay naman siya, buhay pa naman kami. Kung wala kaming i-upload, pagkatapos nito, alam nyo na. So namamaalam kami sa inyo, mga inaanak. Maraming salamat sa panonood. Ito na ang huling episode ng Ninong Ry.
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa.
Hindi pa ba?
Sakali lang. Si Jerome na bahala kasi hindi naman siya kumain. O, bag mo kami lahat.
Oo nga, no? Hindi. Itira natin kay Jerome yung konti. Para sama-sama tayo. Amidi, ikaw ang napili ko sumunod na Ninong Ry. So bilang training, ikaw mag-outro.
Oh, sample, sample. Dali, sample. Sample.
Kailangan pa ba?
Salamin, salamin, salamin.
Hindi kumain din to, mamamatay din to. Ito yung hindi
Oo, mamatay din ako eh.
Oo nga, no? <laughs> Ah, ito, hindi kumain.
kumain.
Halika dito.
Sige, Apple.
Hindi mamatay.
Outro.
Oh, ito yung t-shirt pa.
Oo, di ba? Oh, mag-outro ka.
Outro, outro.
Kuya Habon, pag namatay ako, ikaw nang papalit sa akin. So, outro.
Ko alam sasabihin.
Ah, wala, hindi.
Eh, kaya mo yan.
Nanonood ka naman ng mga vlog ko eh. Alam mo yung mga sasabihin ko. Alalahanin mo lang yung mga sinasabi ko sa huli.
Maraming salamat
<laughs> Sorry. Take two.
Maraming salamat sa panonood sa inyo sa Ninong Ry. Kung may nakuha kayong value rito, paki-like and follow na lang. I love you mga anak.
Oh! Pwede. Oo. Benta ng cookbook,
Dali, para kahit patay na.
Oo. Oo, kunyari. Oo, sige. Huwag ka mag-alala, pag namatay ako, may porsyento ka dyan. Sige.
Available na ang ating cookbook. Hindi ito cookbook, pero cookbook ito ni Ninong Ry.
Saan ko mabibili yan, Kuya Habon?
Nationwide po ito sa mga bookstore, national bookstore, etc.
Etc. Okay. Pwede na ako magpahinga. Pero ganito kasi talaga yung outro. Maraming salamat mga inaanak sa panonood. Hana, nakakuha kayo ng kahit konting value dito sa episode na to. At kung meron kayong nakuha, i-click nyo lang ang subscribe, i-follow nyo rin kami sa lahat ng social media namin. At gusto ko lang sabihin na, ibato mo. Available na ang Ninong Ry Cookbook sa lahat ng leading bookstores nationwide, sa national, sa Fully Book, sa book sale, sa lahat pare. And available din to sa mga online e-commerce platform tulad ng Shopee at Lazada. Ang lahat ng link ay nandyan sa baba. Ba't man mainiwasan? Mainit ba yan, pare? Pero nga mga inaanak, sana itry nyo tong mga niluto namin ngayon. Kung itatry nyo, sabihin nyo sa akin kung ano yung pinaka nagustuhan nyo. At gusto ko rin malaman kung ano ba yung mga sari-sarili nyong instant canton hacks. Kasi hindi lang naman dito natatapos yan eh. Napakarami yan eh. Ang pinaka-common kasi talaga dyan yung dinudurugan ng itlog. O kaya nilalagyan lang ng konting, konting butter. Itag nyo rin ako sa Instagram o sa kahit ano social media pag naluto nyo to. Kasi minsan nire-share ko yung mga ganyang post sa story o my day ko. Kasi natutuwa ako pag nakikita kayong niluluto yung mga napapanood dito. Kasi hindi lang ako basta gwapo.
Brother,
Gusto ko mabilis mag-zoom, hindi lang sa baboy, no? Pati sa gwapo rin.
Ang tagal ba? Ang tagal?
Oo. Pero pwede na, pwede na. Pero gusto ko rin nalalaman na natututo kayo dito sa mga pinapanood natin. Kasi hindi lang tayo puro katarantaduhan, tayo rin ay may konting kaalaman. I love you mga inaanak. Hanggang sa muli. Kung meron kayong gusto ipaluto, i-comment nyo lang sa baba kasi nahihirapan na kaming mag-content. Wala na kaming maisip. Susunod talaga, ay hindi, nag-yellow three ways na pala tayo, no? Tubig, tubig three ways, no?
Hindi, meron nga. Hangin three ways daw eh.
Hangin three ways? No, zero carb yun. Zero fat, zero sugar, no? Pandiet na pagkain. Sige, hangin three ways tayo next time. Baka yun ang susi para pumayat ako. Actually, di naman ako mataba eh. Puro hangin lang talaga yung tiyan ko eh. Kaya alam na alam ko yung hangin three ways na yan. Di ba, Alvin, di naman ako mataba. Yung totoo.
Hindi naman.
Hindi ako mataba. Tingnan mo ko sa mga mata ko at sabihin mo sa akin, Ryan, hindi ka mataba.
Ryan, hindi ka mataba.
Ay, thank you. Eto mataba. <laughs>